And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay bakit maraming babae ang ayaw sa anggulo na 6-9 sa talik. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon dahil ito'y nabanggit ng ating isang subscriber, ano? So ginawan ko ng isang vlog kung bakit nga ba ayaw ng karamihan sa mga kababaihan ang ganitong posisyon. So, alam nyo guys, 10 babae na napagtanungan ko kung ano ang kanilang pananaw sa anggulo na 6-9. At sa 10 na pagtanungan ko, 9 po ang hindi gusto sa ganitong anggulo. Pero naranasan po nila ito, no? So, narito ang kanilang mga kadahilanan. Una, number 1, ito ay hindi komportable. Ayon sa mga babaeng napagtanungan ko, nawawalan daw sila ng balanse habang ginagawa ito. At nahirapan silang huminga dahil ang kanilang bibig at ilong ay natatakpan sa piston ng kapareha nila. At dagdag pa, ang liig ay maaring sumakit pagkatapos lamang ng ilang minuto na ito'y ginagawa. So yan po ang isa sa kanilang kadahilanan doon sa 9 na ayaw. So yan po, no? At yung pangalawa naman, hindi ito orgasm friendly na tinatawag. So ang ibig sabihin, malinaw na sinabi ng mga kababaihan na aking napagtanungan na ang posisyong ito ay mahirapan silang makarating sa rurok o malabasan, ano? Dahil nawawala ang kanilang concentration habang ginagawa ito. So yan po yung pangalawa na bakit hindi sila payag o hindi nila gusto ang ganitong anggulo. Pero paalala lang po guys, ibig sabihin sa 10 na pagtanungan ko siya mang ayaw, pero merong isa, meron pong isa na gusto niya. Dahil kapag mahal daw niya ang kanyang kapareha, kahit daw ano pang ipagawa sa kanya ay gagawin niya po. Yun po ang kanyang pananaw, no? Yung isang nag-oo na gusto niya. So, ang pangatlo, ang panglas naman natin, walang intimacy. Ano ba ito? Hindi mo malalaman kung gaano kasaya ang iyong partner dahil halos walang ungol na naririnig at walang posibilidad na makipag eye-to-eye contact. So, parang walang nararamdaman na connection sa iyong kapareha. Yan po yung isang sinabi nila, guys, na wala daw intimacy, na parang walang connection, para lang daw kayong, anong tawag dito? Hindi naman patambling-tambling, yung pagulong-gulong minsan, no, na nawawala na sa balanse. So, ang babae ay hindi po sila makapag-concentrate. Kaya mahirap din talaga sila na makaraos dito at mas gusto ng mga kababaihan yung harap yung mukha, harap yung katawan, magkaharap, at para magkaroon ng halikan at yung mga ungol at nakikita yung mga mata. Yan po ang gustong-gusto ng mga kababaihan na aking napagtanungan. So yan po guys, sana meron kayong napulutan dito sa aking vlog ngayong araw na ito. Maiksi lang po ito pero alam ko magkaroon kayo ng idea kung sa susunod, no, na mga gagawin ninyong bagay na alam nyo na na ayaw pala ito ng karamihan sa mga kababaihan. Pero swerte natin kung pumayag yung ating kapareha kasi sinabi ko na na hindi lahat sa 10 meron pong isang gusto niya. So siguro naman hindi pangkalahatan. Meron din talagang mga gustong-gusto ng ganitong anggulo sa labanan. So, ayan po guys, maraming maraming salamat sa araw na ito. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel. At paalala lang po, ang lahat na ito ay atin lang po nasaliksik at mga karanasan natin. No? So, wala pong mga panggagamot, wala po dahil hindi po ako isang doktor. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Bye-bye!